Tay, tay, pwede magtanong? Saan po kayo papunta ngayon, Tay?
Siya ang napili ko
Pwede ba ako magtanong? Saan po kayo papunta ngayon?
para pagpalain.
Saan po kayo papunta? Galing po kayo sa trabaho?
Kaso,
Gusto ko lang po kasing alamin kasi naglalakad po kasi kayo eh.
bigla na lamang siyang tumalikod at umalis.
Tay, pwede magtanong, Tay?
Kaya naghanap na lang ako ng iba
Pwede po magtanong? Saan po kayo ngayon papunta?
at si tatay ang nakita ko
Bakit po? Papacheck up po kayo.
para pagpalain.
Tapos, after nun, uwi na kayo. So, hindi na kayo nag-work.
Hindi na po.
Ah, ganun.
Senior na ako.
Ah, senior na po kayo. So, ano pinagkakaabalahan nyo na lang ngayon?
Nagtitinda kami ng almusal sa bahay.
Ah, tapos yung pinagkakitaan nyo sa almusal,
Ayun, minsan napupunta sa mga maintenance na.
maintenance na lang. Paano yung pagkain?
Kasama na rin po doon.
Okay naman yung ano, tay, okay naman yung kita dun sa pagtitinda-tinda.
Nakakaraos din. <laughs>
Nakakaraos. So maaga pa, anong oras po kayo nagising?
Po, 1:30.
1:30. Pero ngayon tay, may tanong ako sa inyo tay, hindi nyo ba naisip ngayong araw na ito ay pagpunta nyo sa ospital, may biyayang darating sa inyo?
Siguro, awa ng Diyos naman po yung kikita namin sa titinda ng mga almusal, yun na po isang biyaya na.
Okay. Tay, may ina-expect po ba kayo na mangyayari ngayon papunta sa ospital na magandang mangyayari?
Ang expectation, ang ini-expect ko po, yung magpapakuha ko ng dugo for laboratory.
Oo. <laughs> Pero kaya nyo pa magbuhat?
Opo.
Ah, kaya pa. Gusto nyo na tayo, bigyan ko kayo ng bigas?
Yun ay biyaya ng Diyos. Salamat.
Oo. Ah, kaya nyo bang dalhin na papunta doon sa ospital? Kasi, kaya magbuhat.
Kaya po, kaya pa magbuhat. Bubuhat pa ako ng malalaking kaldero.
Oo.
<laughs>
Oo, ayos, ayos. Tay, bigyan ko po kayo ng bigas, tay, ha?
Bigas po.
Ah, okay lang?
Salamat.
Ah, ito. <laughs>
Saan galing po yan?
Galing po sa akin. <laughs> Ako po ay naghahanap talaga ng mapagbibigyan ng bigas ngayong maagang maaga.
Ganun po.
Opo. Okay po ba? Na may bigas kayo?
Opo, salamat po sa...
Medyo magaang-gaang naman yan. 5 kilos po yan.
Opo.
Kahit paano maagang biyaya.
Opo.
Oo. Ano pangalan niyo tay kung mamarapatin?
Lodi po.
Tatay Lodi.
Opo, Ludi.
Ilan? Oo. Senior na po kayo, no?
O, 64 na po ako.
64.
Opo.
Opo. Taga Quezon City rin kayo, tay.
Opo, dito sa looban po, may squatter.
Ah, sa Looban. Oo, Looban.
Di ba, bombero, pero ngayon po ipapasok ka, may squatter po doon.
Oo. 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 Ayos. Tay, God bless tay, ha.
Salamat po.
Maagang pagpapala. <laughs> Ano masasabi niyo, tay? <laughs> Maagang pagpapala.
Maraming salamat po sa opo.
Papacheck up lang kayo, eh. Oo.
Maraming salamat sa biyaya ng Diyos sa pamamagitan niyo po.
Oo. Oo. Salamat din tay sa nag-sponsor. May nag-sponsor kasi niyan. Tayo lang yung taga-bigay. Tay, God bless tay, ha.
Salamat po. Tuloy na po ako.
God bless. Opo, opo. <laughs>
Ingatan daw po.
God bless tay, God bless. Opo. <laughs>